Guys, may i-share ako sa inyo. Isa namang video na feelinggero talagang talaga. As in. Okay guys, panoorin niyo itong video niya.
Sus, di ko mga asawa ng katulong ba, kanang katulong kasambahay. Pasmo tanak ang gusto nako ng nurse, doktor, abogada, maestra, mm, mao na akong ganahan nila. Mao na yung mga asawa nako, abogada, maestra, engineer, o nurse, o doktor. Mm. Ang engineer pa gyud. Mm. Pero kanang ka- kasambahay, ah, di ko anay, mapasmo tan lana. Mm. Ang gusto nako kanang kuan gyud ng nurse, doktor, abogada, maestra, engineer. Mm, mo ni gusto nako. Makabuhi na na. Mm. Kanang kasambahay, ah, di ko anay. Mapasmo tanan nila. O kanang doktor ug nurse, ah, kana hasta engineer, maestra, mm, abogada. Mm. Mo ni ganahan ako nila, mo ni gusto ng asawa. O kanang kat- sa kasambahay, ah, di ko anay. O kanang katulong, ah, ang gusto nako nurse, doktor, abogada, mm, o engineer. Mm. Mo na ganahan ako nila. Mm. Ah, ang gusto nako asawa kanang doktor, nurse, o kanang kasambahay, ah, di ko anay. Hasta kanang med, ah, di ko anay. Pasmom tanan nila. Nurse ug doktor, ah, okay na. Maestra, mm, engineer.
Kani guys, sana ako'y nakita nga video about kay uncle nga about katulong. Okay. Kani ato na po ning issue nga katulong. Kay lagi daw mapasmo siya og di daw siya ganahan. Dito daw siya gusto sa mga ah, higher level nga mga professional courses, okay? Dito daw siya sa doctor, engineer, ah, abogado, nurse, and teacher. Dito daw siya kay nya mao daw na yung gusto ba nga saon. Unya wa siya naghunahuna sa imong wa ka naghunahuna sa imong itsura kol unsa na, ha? Ha? Kung kung makakalait ka sa mo ang mga katulong wagas, hunahuna ko katulong nami pero nami A T M. Hmm? Nami savings, ha? Hunahuna pod kon bago ka maistorya. Nya lantawon pod unta nimo bago ka naghimo og content. Nga unta wa kay masakitan nga mga kanang imong kapwa Pilipino. Daghan ba may mga kuan O F W nga mga katulong at dili lang na kula. Halos ba tanan diri na mga O F W professional o vocational course.
Munay timan ikol, dili ka pwede manglait sa ubang tao kung wala ka kabalo unsa ilahang mga dignidad sa ilang sarili. Ha? Kung lantawa daw na imong kaugalingon, ha? Kanang imong gipanulti karon, tama ba na imong gipanulti sa abot sa mga katulong? Ako mo react jud ko kay katulong ko diri sa ibang bansa sa Kuwait. Pero proud kay ko kol isip katulong diri sa bansang Kuwait. Munahunahon moabot na kog eleven years akong amo. Mo nang proud kay ko sa akong kaugalingon nga katulong ko diri sa ibang bansa. Munang ikaw kung makapanglait ka, lantawan imong kaugalingon kung unsa pud ka ka-perfect sa imong kuan pagkatao. Di ka manulti kag ingana, katulong lang. Ha, advice lang nako sa imong kung maghimo ka gani og content, kada pong di ka makapanakit sa ubang tao, labi na silang trabaho. Kay wala ka nagpasweldo sa ilaha. Ha? Mo na inhaw na ah. Unya kol, God bless and thank you.